Sa video natin ngayon ay kekwento ko sa inyo ang Italian drama film noong 1991 na pinamagatang The Raffle. Nagsimula ang movie sa main character na si Francesca na nakatanggap ng tawag mula sa punerarya. Na aksidente pala ang kanyang asawa at sa kasamaang palad ay hindi na ito nakaligtas. Isinama niya ang kanyang best friend na si Cesar sa punerarya para tingnan ang katawan ng kanyang asawa. Dito rin niya na-realize na simula ngayon ay magiging mahirap na ang kanyang buhay at ng kanilang anak na si Julia. Sa funeral ng kanyang asawa ay ramdam niya na lahat ng tinuturing nitong kaibigan ay may pagnanasa sa kanya. Sinabi rin ni Caesar sa kanya na dahil sa iniwang company ng kanyang asawa ay sa kanya na napalipat ang karapatan dito. Yun nga lang ay baon sa utang ang nasabing company kaya si Francesca na ang kailangang gumawa ng paraan para mabayaran ito. Nalaman din niya na lahat ng kanilang ari-arian, farm at bahay ay kukunin na ng bangko sa kanila dahil bankrupt na sila. Hindi rin naman siya pwedeng humingi ng tulong sa kanyang ama dahil mahirap lang din ito. Pumunta rin siya sa kanyang mother-in-law pero ayaw nitong magbigay ng child support kay Julia kahit apo niya ito. Kinailangan din niyang tanggalin si Rosaria, ang kanilang katulong sa loob ng 10 taon dahil wala na siyang pampasweldo dito. Tumanggi naman si Rosaria dahil ayaw niyang iwan ang mag-ina sa ganito kahirap na sitwasyon at tinanggap na magtrabaho pa rin kay Francesca kahit walang sweldo. Natuwa naman si Francesca dahil kahit papaano ay may tao pa ring handang tumulong sa kanila. Pumunta rin siya sa kanyang kaibigan na si Christina para mag-request dito kung pwede siya nitong maging employee sa clothing shop nito. Nagulat naman si Christina dahil VIP customer nila si Francesca at ngayon ay nag-a-apply na sa kanya bilang isang sales lady. Wala namang paki si Francesca dahil kailangan niyang kumita para mabigyan niya ng magandang buhay si Julia. Nakita rin siya ng mga mayayaman niyang kaibigan na nagtatrabaho sa shop. Dahil sa kanyang kalagayan ay kinausap siya ng mga ito para sabihin na ayaw na nilang makipagkaibigan sa kanya dahil mahirap na siya ngayon. Dumating din ang kaibigan ng kanyang asawa sa shop pero tinake advantage siya nito pero pumalag naman siya dahil kahit mahirap na siya ngayon ay hindi siya papatol para lang sa pera. Pinagbenta na rin niya kay Caesar ang yacht sa murang halaga lang dahil wala na siyang pera sa bangko. Pinagbenta na rin niya ang kanyang mga damit para maibayad sa utang ng kanyang asawa. Isinama na rin niya ang kanilang mamahaling gamit sa bahay at dahil dito ay nakabayad na siya sa mga utang. Pero kailangan pa rin niyang humanap ng ibang pagkakakitaan para makasurvive sila ni Julia. Ayon naman kay Rosaria ay huwag mag-alala dahil sa ganda ni Francesca ay hindi malabong may magkagusto sa kanya na mayaman at handa silang buhayin. Ilang araw nga ang makalipas ay may nag-invite kay Francesca na isang mayaman para sa isang date. Siya ay si Enrico pero nalaman niya na may asawa na pala ito kaya imposible na ang kanyang iniisip. Nag-offer naman ito sa kanya na pwede siyang maging call girl kapag bumisita ito sa kanilang lugar. Ang kapalit nito ay susuportahan ni Enrico ang mag-ina sa mga gastusin nila. Pumayag naman si Francesca para lang magkapera siya. Bumisita si Francesca sa bahay ng kanyang kaibigan at dito niya nakita ang kanyang coat.
Nagtaka siya kung bakit nasa wardrobe ito ni Carla, ayon naman dito ay may inutusan siyang tao para bilhin ang coat sa mas mababang halaga nang ipagbenta ito ni Francesca sa auction para makabayad sa utang ng kanyang asawa. Na-realize niya na kahit ang tinuturing niyang kaibigan ay palihim siyang sinisira at hinihila pababa. Isang gabi ay bumisita si Sandro sa kanyang bahay, ito ay ang asawa ni Carla. Nag-confess ito sa kanya na gusto siya nito at ipapangako na sasambahin ang kanyang katawan basta pumayag lang itong makipaglaro ng injection game sa kanya. Pumayag naman si Francesca sa gusto ni Sandro pero sinabihan kaagad niya ito na gusto niyang mapabalik sa kanya ang coat na pagmamay-ari na ni Carla. Tinakot niya ito na kapag hindi ibinalik sa kanya ang coat ay sasabihin niya kay Carla ang panglulokong ginagawa ni Sandro dito. Dahil sa hirap ng buhay ay natututo na si Francesca na gamitin ang kanyang katawan para makuha ang kanyang gusto. Hindi rin nagtagal ay naibalik na sa kanya ang coat at pinagbenta niya ito sa mas malaking halaga. Kaya nagawa niyang bayaran ang school fees ni Julia at nakapagbayad ng one-year house rent. Isang araw ay pinuntahan siya ni Carla dahil nalaman nito ang nangyari sa kanila ni Sandro. Nagalit ito sa kanya kaya inexposed nito ang secret ng kanyang asawa nang nabubuhay pa ito. Ayon kay Carla ay may iba pang babae ang kanyang asawa at mas maganda ito kesa kay Francesca. Hindi mawala sa kanyang isip kung ano ang kanyang nalaman, kaya nag-decide siyang puntahan ang sinasabi ni Carla na ibang babae ng kanyang asawa. Nalaman ni Francesca na mabait naman pala si Camila, ang kabit ng kanyang asawa. Ayon dito ay iniwan siya ng asawa ni Francesca dahil pinili siya nito pati na rin si Julia. Na-realize naman ni Francesca na galing sa upper class family si Camila kaya kahit mas maganda siya dito ay nakuha pa ring magloko ng kanyang asawa. Nagkaroon siya ng mindset na gamitin ang mga mayayamang lalaki para makaalis sa hirap. Alam niyang simula nang mawala ang kanyang asawa ay marami ng lalaki ang halos mamatay para matikman siya kaya nakaisip siya ng paraan. Nag-set siya ng illegal lottery, 20 participant lang ang pwedeng makapasok at bawat isa ay kailangang magbayad ng 100 million para makuha ang kanyang katawan. Ganito kamahal ang kanyang price dahil ang gusto niyang lalaki ay alam niyang gagawin ang lahat para mapanalunan siya. Bukod pa dito ay may magiging kontrata sila ng mananalo na 4 years itong pagsisilbihan ni Francesca at gagawin lahat ni Francesca kung ano ang gusto ng mananalo. Humingi siya ng tulong kay Caesar na gumawa ng legal documents at kumausap ng mga mayayamang tao na kayang magbayad ng ganito kalaking halaga. Hindi naman nagtagal ay kumalat na ang gagawing lottery ni Francesca. Nang malaman din ito ng kanyang mother-in-law ay nagalit ito sa kanya at sinabing hindi na nahiya sa namatay niyang asawa. Pero dahil sa mga naranasang hirap ni Francesca ay wala na siyang pakialam sa mga sinasabi nito. Hindi nagtagal ay naging sold out na ang ticket ni Francesca para sa lottery, pero na-realize niyang halos lahat ng lalaki ay hindi niya magugustuhan.
Isa pa sa mga ito ay asawa mismo ng kanyang kaibigan na si Serena. Hindi naman inaasahan ni Francesca na may isang babae ang bibili ng kanyang tiket at ito ay ang kabit ng kanyang asawa na si Camila. Ayon dito ay magpakasal sila at siya na ang bahala sa kanilang dalawa ni Julia. Isang araw ay nagda-drive si Francesca nang mabunggo niya si Antonio. Nine love kaagad siya dito kahit mahirap lang si Antonio dahil hindi katulad ng ibang lalaki ay katawan lang ang habol ng mga ito sa kanya pero iba si Antonio. Magaan din ang kanyang loob kapag magkasama sila at nakikita rin niyang masaya si Julia kay Antonio. Hindi naman mapakali si Francesca kapag nalaman nito ang tungkol sa lottery. Pero isang araw ay umamin sa kanya si Antonio na alam na niya ang tungkol sa lottery. Sinadya rin nito na magpabangga kay Francesca para makaklose ito at plano talaga ni Antonio na mahulog sa kanya si Francesca. Na-disappoint siya sa kanyang nalaman dahil akala niya ay totoong pagmamahal na ang nararamdaman ni Antonio para sa kanya. Ginawa na ni Francesca ang kanyang master plan, pumunta siya sa police department para sabihin na may magaganap na illegal lottery na may kasamang prostitution. Agad namang umaksyon ang mga pulis at pumunta sa lugar. Dito nila nakita ang mga kilala at mayayamang tao sa kanilang lugar. Sinabi rin ni Francesca na ang iba sa mga tao sa lottery ay business partner ng kanyang asawa at ang ginagamit ng mga ito na pera ay sa kanilang company. Dahil dito ay naibalik ang $20 million kay Francesca, hindi rin siya naging involved sa lottery at walang lalaki ang nakakuha sa kanya. After niyang makuha ang pera ay umalis sila nina Julia at Rosaria sa ibang lugar para magsimula ng bagong buhay. Dito na rin nagtatapos ang movie na The Raffle. Maraming salamat sa panunood.